Ah, dito naman tayo sa Fernery.
Bakit yung hinahanap niya Ruby ko? Sabi niya, di pa siya nakakita.
Sino? Ano yan?
Yung sikat nilang fern kasi, di ba, kilala ang New Zealand sa fern.
Ayan yan.
Oo, yun oh. Yung mga ano nila, yung umiikot.
Ah,
Hinahanap niya lang.
tapos, oh, may pato pa oh. May anak siya oh.
Hmm, anak siya.
Ano?
Isa lang.
Wild duck.
Pwede hulihin eh.
Wild duck oh.
Mga wild duck dito. Pwede siyang hulihin. Kukuha ka lang ng, kukuha ka lang ng permit. At may laki. Pwede mo hulihin. Pwede kang hulihin. Pwede lang.
Ito mga fern.
Hi guys. Welcome to the fernery. Fernery ng R T.
Ang R T R T.
Fernery. Oo.
Mga bagay lang to sa mga ano, malalamig na lugar siguro. No?
Oo. Sa amin kasi malamig. So, pwede, nabubuhay. Di ba, di ba kayo walang fern?
Sa amin mainit, mainit.
Oo, kasi may mga water. Ah, yung
Mga mainit, mainitin pa ang ulo.
may sa ulo ko. Ah, may fish.
Ay, fish?
Oh, yeah.
Saan?
There. Over there. Look.
Ayun.
Nemo? Nemo.
<laughs> Nemo.
Nemo! <laughs>
Ito yata yung asola, di ba?
Ha?
Asola.
Ay, yeah. I know, it's not.
May buhaya oh.
Ay, buaya ka. Pangin kita eh.
Dito sa New Zealand, wala daw ahas.
Yeah. Taong ahas marami.
Taong ahas lang marami.
Hindi ka makakita ng ahas dito. Pati search nyo.
Wala pang nakakitang ahas dito. Wala pang nakakita ng ahas dito, no?
Wala ka talaga.
Bakit wala?
Wala talagang ahas dito.
Kasi napalibutan ng dagat.
Unless na may magdala.
Wala naman siguro makakapag...
Bawal nga eh, makikita. Ah, yun dun, dun nagtago yung magnanay.
Dito siguro galing yun.
Dito sila galing. Buti di nila kinain isda, no?
Hindi naman sila kumakain ng isda yan.
Yung mga duck.
Oo.
Mm-hmm. How? Ah, may ano talaga nito? Oh, may ano pa, oh. May, may ano man lang buwak? Ano ba yan?
Saan?
Ayun, oh. Ano yan?
Ewan.
Tanan ng sarap.
Ewan ko. Na.
Ha? Hindi yan?
Ewan ko. Hindi ah.
Ano malapit ah?
No, paikot lang dito.
Ba't nag-live ka?
Mag-live?
Ay, dapat ako nag-live.
Pangit pag live. Ayun gumalaw.
Wala may pako. Pwede muna ako na ay.
Kuha ka ng pako. Pako ba yan? Ganyan ba pako?
Oo.
Weh.
Oo nga. Iba naman sa iba sa kanila eh.
Mga fern dito, mga ano lang eh. Mga damong ligaw eh. Babay ka na.
Bye guys. Thank you for watching.